Kinilala ni Australian Deputy Prime Minister Richard Marles kung gaano kalakas ang ekonomiya ng Pilipinas sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kabila ng krisis na kinakaharap ng ibang bansa. Ang pahayag ay ginawa ni Marles nang ipakilala nito bilang pangunahing tagapagsalita ng Lowy Institute sa Melbourne ng Pangulo. Partikular na pinuri ni Marles si Pangulong Marcos nang mapababa nito ang inflation sa bansa. Una nang iniulat ng Philippine Statistics Authority noong December 2023 na bumagal ang inflation sa 3.9% mula sa 4.1% noong November 2023. Humanga rin ang Australian Deputy Prime Minister nang umupo ang Pangulo bilang kalihim ng Department of Agriculture at tuparin ang kanyang tungkulin na magkaroon ng sapat na pagkain ang bansa.
Emerging from the pandemic, a key focus for President Marcos has been his economy and being very proactive on that. As we began this year, inflation was reducing, and in terms of economic growth, there was no stronger economy than the Philippines in Southeast Asia.